Yan, hello guys. Dito kami sa Corniche Yan, kita, ini mga tropa na may minwet doon. Mga nahuli. Holy reveals. Hello. Yun oh, nalaki yung Boy pa no, nahuli lang kanjo yeah. sa. Yun, yun nalaki. Boy pa no. Halaan ni Carl. <laughs> <laughs> Let's go, Kuya Carl. Let's do it. Lala na napalag yung ano sa amin kasi na, bitbit ko na yung charger Puta, tinabihan na tayo ng ano ano magbibideo pa naman sana ako okay na maya maya ayun tayo yung stand you. so weird si kaya sorry ilawan si kaya Carl kaya nakakailan na ba tayo kaya ano marami na So wala kami nguling guys <laughs> Ano naman problema, may kanin Pero hindi oh, naman ilimit na ulam So hindi Wala lang kami nguling Hindi <laughs> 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 natin ang ilang mas tanjo <laughs> <Ay>. no, <good. laughs> meron, meron. meron na Meron <laughs> eh, meron May huling pala si ano <laughs> <laughs> Solid, solid. Eh, na huli ni Ronald. Oh. <laughs> yung isda ba yan? Hindi. Paras <laughs> kami. <laughs> ah, yung isda ano.

Ayan. All right, all right, all right. Dun tayo, dun tayo. Tanjung. All right, bakoko. Ayan, oh. No? Solid. lead din, madugo-dugo pa. Ito, eh. pang pang iyo talaga. Eh. Okay. Palag ba yan? Oo. Sige. Sige, pala nung mataas naman hindi siya ano makakawala ang laki oh eh. makakawala yan pag tulad na palag yun yeah. yung isang na palag pala eh pala pala. malaban <laughs> yung ano si Danny hmm Isa niya. Bitik bitik. <laughs> iya mo sa palengke hindi mo bibili. Asa <laughs> <laughs> Bibili pa rin yan, syempre. Pampaksi mo. Ano yun? na FB? na kami ni Carl? Hello! Full storage uh, sa kami! <laughs> Hello! Kaya pala kay Brian dyan sa, sa Pilipinas. <laughs>